Patuloy po ang inyong pagsubaybay sa palatuntunang C M N Pilipinas. Napapakinggan pa rin tayo live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Martes, ikalabing walong araw sa buwan ng Nobyembre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Samantala, pag-uulat mula naman sa ating C M N roving reporter sa Mindanao.
C M N Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Maayong adlaw, mga taga Mindanao. Inaasahang tataas ang kita ng mga corn farmers sa Misamis Occidental kasunod ang pagkakaloob ng Department of Agrarian Reform ng mga farm machineries na nagkahalaga ng walong daan walumpu't dalawang libong piso. Tatlong mga Agrarian Reform Beneficiaries Organizations ang tumanggap ng naturang makinarya na inaasahang magpapalakas ng produksyon ng mais at paglaki ng kita ng mga kooperatiba. Kabilang sa mga makinaryas ay ang corn mills at ang knapsack sa Kidapawan City. Kinilala ang siyudad na ito na top three sa National Food Security Enabler at tumanggap ng karangalan mula sa Manila Times, Mega World at P and E Grant Thornton dahil sa programang nakatutok sa food security at ang pagpaunlad sa sustainable agriculture. Ibinigay ang karangalan sa mga local government units na matagumpay silang nagpapatupad ng mga inisyatibong nagsisiguro sa sapat at ligtas na pagkain sa kanilang komunidad. Isa na rito ay ang siyudad ng Kidapawan. Will Ramos, C M N roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan Tingog City Base, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, ha. Willie Boy Ramos, ang ating C M N roving reporter sa Mindanao. Samantala,